Tatakbo yung aso.
Oh my God! Inhuman reaction!
Kaya kita.
Balibag siya? Ay, si Pogi. Mahirap, Marlon. Yung aso.
Ay, yung aso. So ngayon guys, mangunguha tayong kangkong guys.
Marlon, huwag ka na muna tumuloy.
Yeah. Hello guys. Welcome to my YouTube channel. Yo, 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 what's up?
Ay, si Pogi. Mahirap, Marlon. Yung aso.
Ay, yung aso. So ngayon guys, mangunguha tayong kangkong guys.
Marlon, huwag ka na muna tumuloy. Marlon, huwag na muna.
Tara Joy, wag, wag tayong dumaan dyan. So, na traffic kami. Ay, na traffic. Na checkpoint kasi may aso. May mga ano kasi doon guys, halaman doon. Ayun na si Ch Choco. Doon na tayo sa kabila dumaan.
Ayun na si Pogi, oh.
Kakalahati nila yung tinanim doon.
Ayun na nga, umapak na nga si Pagpi.
Tara, halika na dito.
Ayun na si Pagpi, oh.
Halika na. Halika na. Halika muna pala.
Marlon, si Piso.
Tara.
Kaya ayaw ko may kasama.
So yun na nga guys, no, mangunguha kaming kangkong.
Kunin mo nga yung pinagtatambakan to.
Ah, uh, kung paano namin kinukuha, no, kung saan.
Kunin mo nga yan. Mahina dyan, kahit ito ko.
Ito.
Marlon, sabi ko kunin mo yung plastic. Tabingi naman nito.
Kaya na ba to? Kay J J to? Kinalat. <laughs> Nagkalat to dito eh. So doon papunta guys, no? Pumasok kami sa sa kapitbahay namin. At kami papunta na nga doon sa punta ng mangunguha kami ng
Joy, tigilan mo yan, Joy. Tigilan mo yan.
kukuha na si tita.
Siyempre, dagdagan na lang natin.
Ah.
Tumayo ka dyan, baka maraming langgam.
Tatalan-talan. Doon daw madami ah. Um,
Ito na tayo. Oh. Saan sa dulo?
baka malinis doon. Tara, para may ibang lugar.
Sige, dito tayo na. Ba't ba tinuro ni Kuya? Na?
Oo.
Tapos doon tayo banda box, so mag-vlog ka banda doon, doon, oh.
Doon.
Doon tayo mamaya.
Ah, dami na ng saging oh. Oh, galing naman ni Kuya.
Saan ba? Baka ito yung sinasabi ni Kuya, di ba ito? Saan ba?
Doon oh.
Ah, doon? Hindi dyan daw para makita nila yung ano.
So yun na nga guys, no, dito na nga tayo sa
Box para makita nila yung mga view banda doon, oh. Di ba hindi ka naman nakakapag-vlog dyan?
oh, vlog na ako dyan.
Ha?
Tawid na tayo tayo dito.
So yung pagkukuha namin ng ano guys, yung uh, uh, kangkong ay nasa sapa. Joy, oh.
Dito muna tayo. Mamaya lang tayo magganyan.
Saan ka pupunta, Joy?
Mawa.
Dito.
So yun na nga guys, no? Ay.
Ay. Ay, naku na mo.
So ito yung mga kasama ng doon banda kami sa baba.
Dahan-dahan.
So dito kami dati guys nag uh, nag uh, naggugulay. So nung lockdown guys, no, dito kami naggugulay at ngayon ay mga ano na damo kasi may pasok na kasi ako sa computer shop. So yun. Ito pa yung mga tinanim namin dati, oh, tumutubo na. So yeah, ang tinatanim namin dati kalabasa, kaso nga lang malapit sa ano, sa mga tawag sa kamuting kahoy, kaya kinakain ng daga yung ano namin. Kaya
May mga kulay pula dito. Hindi kulay dito sa kabila, kulay pula.
tayo sa kabila tayo.
Hindi tayo na. Balik tayo doon. Ay, wag! Eh? Gusto niya nagbabasa, oh.
Ako nagbabasa ah.
Hindi kami kita niya.
So dito tayo dumaan sa gitna.
Tusok-tusok dyan. Pogi! Ito tayo dito, to, to, to.
Ayan, oh. Woo! Sa masukal na daan kami dumaan. Op! Shortcut no guys. Ay, mga aso, ay no.
Ha?
Babatuin ko nga, pauwiin ko. Oh. Oh, wag ka magbasa.
Huwag ka maliligo, ha? Hindi ka makaligo agad doon. Naglilinis ng gulay sila Lolo.
So, pag nangunguha tayo ng kangkong guys, no, pipiliin natin yung
Yan ko anak mo.
piliin natin yung magandang klase. Yung mga ganito.
Ikaw ba ay seven?
Halika. Dito ka. Halika. Chuchu, oh. Tutu. Chuchu. Ay, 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 ay. Halika na lang. Chuchu, halika na.
Alaka ata na yan.
Nakakano pa. Ilalagay ko sana siya dyan sa bato.
Dadalawang isip siya.
Happy birthday, Ate
So, maraming gamit ang pangunguha ng ng kangkong guys. Uh, pwedeng gawing adobo, pwedeng gawing panghalo sa ano, sinigang. So, kumukuha kami ngayon panghalo namin sa sinigang, tsaka bibigyan namin si tita. Di paano nga? Yeah.
Anak, dahan-dahan ka. Baka bigla kang mamali ng apak dyan, ha?
So, dito pala guys, pag bumaha is malaki to. Ganun hanggang doon, hanggang doon. Hindi ba ka magbasa-basa, Joy?
Tawag tayo.
Dito tayo sa baba, Jobs. Wala naman dito ah.
Chuchu!
Ay, nabasa na yung puwet ko.
Mabasa na yung salawal mo, ha?
So hanggang doon yan. Hanggang doon sa baba yan guys, papuntang ano. Ah, nandito pala tayo ngayon sa Barangay Maligaya. Ah, Sitio Batanes, Barangay Maligaya, Dinalupihan, Bataan. Na kung saan ito ay malapit na sa Malasimbo. So ngayon guys nga pala, wala nga pala akong pasok, kaya tayo ngayon ay magbablog sa mga ating family. Ah, uh, uh, it's December, ano bang araw ngayon? December, it's Sunday, December thirteenth, twenty twenty.
thirteen.
So, ang vlog na to is about lang kung paano manguha at saan makakuha ng mga kangkong. So, madalas na tumutubo yung mga kangkong dito sa
Bitawan mo yan, John. Bitawan mo yung hawak mo.
sa malapit sa sapa.
Bitawan mo yan, marumi yan.
So,
Tama na to, hawak ko.
kaya pag nangunguha tayo ng kangkong, punta kayo sa kunti lang yan sa atin pa. Oh.
Ay, hindi, hindi mo naman, ah, parang ayaw nga nito.
Oh.
So,
Kunin mo!
so ang madalas tumutubo ay yung kangkong is uh, sa mga sapa-sapa kasi malamig tsaka maraming tubig.
Kunin mo. Tatangay na ng tubig yan.
Tsaka gustong tumutubo yung kangkong sa sapa talaga guys. Kailangan kasi ito tubig talaga. So, yun nga lagay na. So, pipiliin natin yung mga ano talaga yung
Tayo. Yan, strawberry. Itlog yan. Hmm. Yung anak mo, strawberry daw yung itlog ng kuhol.
ano, yun na. So, kung gusto nyo manguha guys, punta lang kayo dito sa Sitio Batanes, Barangay Malgayan, Hinupyan, Bataan.
Wala lang ang natatakot sa buhay mo.
<laughs> So, yun na nga guys, no, tapos na tayo manguha ng ng yung aking anak ay nagbabasa na. Tapos na tayo manguha ng manguha ka ng ano, ng kangkong. So,
Hindi ka na, Chucho.
Tayo, bilisan mo. Oh.
Chucho!
Paano mo mo? Bilisan mo. Bilisan.
Ito mo, baka basa pa siya.
Makita dito.
Patapon mo nga yung spray na hawak na yan. Tapon mo nga yung spray na yan.
Tinik.
Joy. One. Two.
So yun na nga guys, no, pauwi na nga tayo, no.
Sinusubo yung kamay mo.
Ay, momo dyan, Joy. Ano na, iwanan ka na namin. So ito, maraming kahoy dito guys. Puro puno. Sapagkat ang lugar nito ay isa pang hindi pa napuputol.
Uy, anak mo, nagmamadali tayo. Taiwan eh. Chucho! Tara na, Chucho.
Marami pang kahoy dito, marami pang mga halaman. So ayan, may mga malaking kahoy dyan.
Chucho, halika na.
Tsaka takbo yung aso. Wink, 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 wink! <laughs> Kaya kita.
Balibag siya. Halika na, Chucho.
Na na ulo. Sige, momo dyan, sige. Bye, iwan tayo dyan. Hoy, iwan ka na dyan.
Dalian mo na.
Ayun, naligo na.
Kana, Chu! Na!
Ah, sige, iwan ka dyan. Ayun, iwan natin, bayan ko.
Chu! Ito mo si Chucho, jumping, jump.
Ayun na, ayun na yung linta.
Uy, mamaya baka may linta pa doon sa pwesto niyo. Anak, dali.
Siya pala si Chocho. Joy, halika na, Joy.
Pahingi po bulaklak.
Ay, bulaklak ko, Joy.
Majaya. Tara.
Mm, hi ka muna. Hi ka muna, may flowers. Flowers.
Ah! Ayoko na pa. Sakay mo din. Diyan. Ah!
Flowers mo yan? Ay.
Please!
Bisa mo.
Ah!
Ay, kabayo. May kabayo. So, yun na nga guys, no guys. Dito na tayo nagtatapos. So, yun lang guys. Kung saan tayo mangunguha ng kangkong.
Tayo!
Sa may sapa. Or punta kayo dito guys sa Sitio Batangas sa loob ng Batangas. Okay. Mm, babay ka na muna. Babay ka na muna. Pakita mo yung flowers sa kanila. Sabi mo, bye-bye, flowers. Akin na. Akin na. Mm, babay ka na muna. Bye-bye. Akin na isa.
Ay, ay,
So yun na guys, no, wala sa mundo ng aking anak. So thank you so much for watching. For more video guys, uh, please subscribe and comment down below. Thank you. Bye. Bye ka na, Joy. Bye.
Hawakan ko! Ito. Ayoko na hawakan niya. Hmm. Babalik ako doon.
Ah, sige. Hi ka na muna. Bye ka na muna. Para ba bye ka sa ito.
Ayoko na.
<laughs> So, moody kasi itong anak ko talaga guys. So, bye-bye.